Bye. Hindi. Saan dito ang ano? Saan dito papuntang Star Tollway?
Eh, meron na sa Malvar.
Dire-diretso doon. Ay, pag dito, Tanauan.
Dito sa crossing.
Dito ako, dito, dito, pwede dito. Pag ito, pa saan to?
Sa Maynila ito. Maynila,
Maynila, didiretso ako Maynila.
Hindi, diyan lang po sa Tanauan.
Tanauan, tapos papasok ako doon, pakaliwa.
Crossing sa stoplight. Kaliwa kayo.
Kaliwa na, doon ako diretso. Ito, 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 sa'yo na to. Tapos dito, pwede ako dito dumaan din.
Pwede rin na, Malvar.
Malvar din. Sige, thank you. Ah. Tayo, pa saan dito yung highway? Oh, papuntang highway. Doon. Highway na yun, no? Sa'yo na yun. Sa'yo na yung bigas. Dito, ang highway. Yung ginagawa, bago yon. Eh, itong kabila, highway din. Diretso rin, highway pa rin yon. Highway pa rin. Sa'yo ito. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Dito, dito daan. May sakayan din dito ng tricycle. Dito, may sakayan din ng tricycle. Tapos ito, highway. Ngayon, dire-diretso lang ako. Pa-highway.
Abay, highway, ha?
Ito ang highway na ito ginagawa pang highway. Ngayon, ang gagawin ko, diretso na ako doon.
Diretso ang San Pedro, highway, ang highway.
Ah, highway pa rin. Ito, sa iyo na ito. Ito, sa iyo na to. Kunin mo.
Hindi.
Hindi, sa iyo yan.
Bakit ito?
Bigay ko sa iyo. Dahil tinuruan mo ako kung saan dadaan.
No, hindi na ako.
Oh, sa'yo na yan. Sa'yo na yan.
Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas, mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala.